Buot sa pipila ka konsehal sa GenSan nga mahatagan og katin-awan ng publiko sa issue sa sighting sa buaya sa bahin sa Minanga, Barangay Buayan, GenSan. Kini ang rason sa pagpasar sa City Council og resolusyon nga naghangyong ipatawag ang mga opisyal sa Department of Environment and Natural Resources o DENR sa Region 12, City Environment and Natural Resources Office ug wildlife expert.
So to shed light on this matter, unsa ba gyud ang, di ba, as earlier na gisulti nato, ang tao ba o ang katong buaya ba ang importante? So we will kuan no, from the horse mouth na tanaw nato kung unsa gyud ang ilang suggestion and opinion regarding this matter. And we will also invite katong sa CPPPI para as a kuan ba, katong sa private sector na kuan pod, so that we will also know their opinion and suggestion on what to do.
Una nang gibutyag sa mga wildlife expert gikan sa Crocodylus porosus Philippines Incorporated nga wala nila nakita ang buaya sa ilang tulo ka adlaw nga survey, apan magpadayon ang pagpangita sa nakitang buaya hangtod na sa Oktubre 15 ni kasamtangang tuig. Gipaamping sa mga eksperto ang mga tawo, labi na nasa palibot sa lugar, gumikan sa kadelikado og kaagresibo sa nakitang buaya sa bahin sa Sarangani Bay.
Kung naliligo ka ho talaga sa tubig, hindi mo siya makikita. Kasi they do attack secretly.
Pero delikado, sir.
Opo. So, hindi mo po talaga siya makikita. Kaya ho nga yung mitigating measures namin or precautionary measures namin is iwasan na ho muna yung pagliligo. Until such time na ma-trace natin kung nandito pa ba siya or lumalabas na po. Or nakalabas na ng bay.
Ang saltwater crocodile nga nakita sa Sarangani Bay ang mas giilang Indo-Pacific crocodiles o ocean swimmers nga mabuhi sa linaw ug sa suba. Dili sama sa mas gamay nga Philippine crocodiles nga sagad nagpuyo sa freshwater ug dili mabuhi sa dagat. Ang saltwater crocodile ang gikonsiderang critically endangered nga dunay 6,000 ka populasyon sa tibuok nasud. InTheHeartOfChangingLives. Kini sa Brigada Richel Gubalani, Brigada News.